Hi guys! Kumusta kayong lahat? Magandang araw sa inyo dyan kung nasaan naman kayo, mga nasa UAE o kahit nasaang sulok man kayo ng mundo. Magandang araw sa inyong lahat. Pasensya na kayo kasi nga ang daming nagko-comment doon sa video na in-upload ko nung nakaraan. Tapos ang daming nagme-message sa akin kung paano daw ako naka-apply dito sa New Zealand. Ngayon, hindi ko na kayo i-message isa-isa kasi nga medyo masakit pa yung braso ko dahil nga injured pa rin ako hanggang ngayon. So, kaya ito, inaisipan kong gumawa na lang ng content para ma-share ko naman sa inyo yung naging experience ko dito sa New Zealand nung bago pa lang ako. Doon sa mga nagtatanong kung paano mag-apply, hindi kasi ako nanggaling ng agency. Anong agency ko daw sa Pilipinas. Para po sa kaalaman ng lahat, hindi po ako dumaan ng agency. Galing po ako ng Dubai, nag-cross country lang ako dito sa New Zealand. Tapos nung time na yon, nagsubok lang ba ako na baka sakali, sabi ko, maswertehan na makahanap ng trabaho dito. Although meron akong kapatid na nasa Auckland, ako mismo yung nag-apply nung tourist visa ko. Tapos, ayun, awa ng Diyos, nakarating naman ako dito sa New Zealand. Tapos, ang mindset ko nung pagpunta ko rito, ang sabi ko, magta-try lang ako kung sakali na if makahanap ako ng work, maraming salamat. Pag hindi naman, hindi okay lang, uwi. Parang ganun ba? So, kasi parang inire-ready ko ba yung sarili ko na ayokong ma-frustrate. Wala akong kakilala dito noon nung dumating ako, wala akong mga kaibigan. Basta nagsarili lang ako, nag-search ako online, tapos sinipagan ko yung pag-apply ko. Minsan, halos hindi ako natutulog madaling araw, nagse-search ako sa mga website. Swertihan ko yung 6 months, so pwede akong mag-stay ng 6 months nung time na yon. So, yun, dami kong in-applyan, walang gaanong hiring nung nandito ako. Tapos, that was 24. April yata ako yun, kuwan, nag-start. Ayun, mga April ako nag-start mag-apply ng trabaho. Tapos, saka nung time na yun, naswertehan ko pa kasi nga, guys, kumukuha pa sila nung level 3. Ang ibig sabihin ng level 3, kapag graduate ka ng caregiver sa Pilipinas, At meron kang NC2, yun yung level 3 dito sa New Zealand na tinatawag, doon sa health and well-being ba nila yun, yung ganun, basta sa NZQA, ganun, level 3 yun, yung basta may NC2 ka. So ayun, na-hire nga ako, nakapasa ako. Bali, tatlong interview ko noon, pangatlong interview ako, pangatlong company yan. Doon ako nakakuan, nakahanap ng work. Kasi nung first time kong nagpunta dyan sa New Zealand, Auckland ako. Diyan ako sa Auckland nagkuan, eh, akala ko syempre, Auckland maganda, ganyan, ganyan, ganyan. So, nag-concentrate akong maghanap ng trabaho sa Auckland na hindi ko inisip na dyan pala sa Auckland, ang daming competition, marami, marami nag-a-apply dyan. So, nahirapan ako dyan. So, merong nagsabi sa akin isang araw na mga kakilala, siyempre yung mga nandito na, sabi niya, "Huwag ka mag-focus dyan sa New Zealand, ay sa kwan, sa Auckland. Try mo yung mga malalayo," sabi ko, ng mga probinsya. So, yun nga, ang ginawa ko yun, nag-try ako, nag-Christchurch, kahit saan na, sige, pasa lang ako ng pasa ng mga CV ko. Araw-araw, yun ang ginagawa ko, talagang hindi ako humihinto magkuan, mag-apply. Tapos yun nga, isang araw yun, na-hire nga ako. Eh na, di na-hire na nga ako, guys, ano. Higpit na naman ang New Zealand. Ngayon, ang nangyari, guys, bago ka nila bigyan ng token, yun yung token na pag sinabi nilang token, yun yung bago ma-process yung visa mo. Yun yung sinasabi nilang job token. So, bago ako ba bigyan ng token, lumabas na naman yung bagong, ang tawag dito? Yung sa PTE naman sa IELTS, required na naman na kailangan mag-English test ka. Ayun guys, di syempre, kuwan na naman, di mag-PPTE. Di yan, nag-antay na naman ako, guys. At alam niyo, sa totoo lang ha, pag kayo gusto nyong magpunta rito ng sarili lang kayo at gusto nyong halimbawa maghanap kayo ng, yun nga, ng gusto nyong maghanap ng trabaho, magbaon kayo ng maraming pera. Kasi ang hirap dito sa New Zealand. Sabihin ko na sa inyo to talaga sa totoo lang. Ang bahay dito, weekly ang bayad. Tapos, pinakamura na yan, 200. Ako, 200 ang bayad ko weekly nung time na yun. Tapos, syempre, kakain ka pa. Pagkain mo pa. Tapos, di ilang buwan yun, guys, no? Ilang kwan. Bilangin nyo yun. Kung ilang buwan ako, 6 months akong nandito, kung ilan ang naubos ko talagang kwan, pera. Dapat siguro mga hindi lang 400,000, 300,000, basta mga ganun. Kasi naubos yung nakuha akong gratuity na galing ako ng UAE, naubos ko dun, gastos ko talaga. Tapos ang isa pa rito, sa New Zealand, once na na-hire kayo, kayo ang magpa-process ng visa ninyo. Kayo ang magbabayad. Medical ninyo, sagot ninyo, wala. Ang company ninyo, wala. Magbibigay lang sa inyo ng job token, pero hindi nila kayo Di nila sagot yung kwan nyo, gagastusin ninyo sa visa nyo. Kaya talagang maduguan ang gastos, hindi basta-basta talaga, sabihin ko sa inyo. Swertihan din talaga ang pag-a-apply dito, paghahanap ng trabaho dito. Hindi katulad sa ibang lugar, punta kayo ng Dubai, ng UAE. Ma-hire kayo doon. Sagot lahat ng employer ninyo ang gastos. Ng company ninyo ang gastos. Mag-aantay na lang kayo ng visa ninyo at doon, once na na-hire kayo, trabaho kayo agad. Dito sa New Zealand, guys, hindi ganun kadali. Hindi ka pwedeng magtrabaho hanggat hindi lumalabas ang visa mo. So after nun, nagbayad pa ako ng, siyempre hindi ko alam, pwede kang mag-DIY na mag-submit ng mga kwan mo, mga papeles mo, pero ayoko na mag-take ng chance kasi nga malapit nang matapos yung visa ko. Tapos alam ba ninyo, nagbayad ako ng 3,050 sa kwan, New Zealand dollar para nagbayad ako ng immigration advisor ko. Oh, magkano na naman yun? Tapos alam niyo kung gaano ako uli katagal lumabas ang visa ko. Diyos ko, almost 10 weeks. Ang tagal. Ay 6 months ako, malapit nang matapos yung 6 months ko kasi dito once na, alam mo yon, kailangan hindi makakuha yung visa mo dahil nga pwede kang mag-exit. Pero yun nga, nung time na yun, nakaprocess na yung visa ko, tapos yun nga, magkakaroon ka ng interim visa nun. Ibig sabihin nun, kahit na mag-overlaps na yung visa mo, okay lang na mag-antay ka lang dito kasi nga on process na yung visa mo. Tapos yun ganun guys, ang tagal pa, ang dami mo pang gagastusin. Diyos ko, talagang ang mga ginagawa ko dito noon, nung nandito ako, di siyempre halos paubos na yung ipon ko. Minsan nagluluto-luto ako ng mga mani, nagtitinda-tinda ako kung ano na lang yung kwan ko para lang ba ako makaraos. Mabuti na lang meron akong kapatid sa Auckland na yun, every week binibigyan niya ako ng, pinag-grocery niya ako. Eh hindi naman din ako pwedeng tumira dun sa kanya kasi umuupa lang siya ng maliit na kwarto. So ayun, talagang tiyagaan lang talaga guys, ang hirap. Kaya ngayon yung mga gustong umapply, makinig kayo. Hindi na sila tumatanggap ng level 3 ngayon dito pag mag-a-apply kayo ng caregiver. Dapat mag-level 4 na kayo. Yun yung level 4 na sinasabi nila, yung parang kwan ka rin, yung graduate yung mga nurse. Yan, mga level 4 sila yan. So, sila yung kwan, may chance na maka-apply. Pero alam nyo guys, sa totoo lang hanggang ngayon, ang daming walang trabaho dito, ang daming mga nurse dito na mga kakilala ko na wala din silang trabaho, nahihirapan din talaga sila. Talagang swertihan lang. Kaya for now, yung mga gustong mag-apply dito ngayon, kahit ba ninyo sabihin magko-cross country kayo, ang hirap na po. Dapat malakas ang loob ninyo. Saka dapat may baon talaga kayong pera kasi hindi biro po ang pag-apply dito sa New Zealand. Hindi po biro ang buhay namin dito. Ang hirap. Kahit po ngayon may trabaho na.
Pag nagkaroon ka po ng trabaho, sabihin mo na, oo nga, sumusweldo kami rito ng per hour. Pero yung per hour na yun, ano, malaki, pero ang bayad sa bahay po, nauubos yung pera namin sa bayad sa bahay. Kaya, tiyagaan lang talaga dito. Yan guys, maraming salamat sa mga nanood at nakinig ng vlog ko. Sana meron kayong natutunan doon sa mga shinare ko sa inyo. Tapos, ipopost ko na lang doon sa mga nagtatanong kung anong mga website yung pwedeng applyan nila dito sa New Zealand para matry nyo rin. Matry nyo rin na mag-apply. Baka sakaling, alam nyo yun, maswertehan din. Okay, salamat. Hanggang sa susunod. Ingat kayong lahat. Bye-bye.